Noong nakita ni Mang Matias ang dyaryo, kinakabahan ng husto si Moises at baka mamumukha ni Mang Matias si Rafael. Ngunit ang napapansin lamang ni Mang Matias ang resulta ng Grand Lotto at hindi niya napapansin ang pagiging wanted ni Rafael. Kaya nakahinga ng maluwag si Moises. Pero makikita mo sa pagmumukha ni Mang Matias ang kanyang pagdududa sa kanila ni Moises. Hindi aalis si Felicia ng Pilipinas dahil ayaw niyang iwan si Justin at nagalit ng husto si Divine nito at nagkaroon ng matinding pagtatalo sina Divine at Felicia dahil sa katigasan ng ulo ni Felicia na hindi niya pinapakinggan ang mga sinasabi ni Divine hanggang naaksidenteng nahulog nga ito sa hagdan si Felicia at isinugod kaagad ni Divine ang kanyang anak sa ospital. Ipinakita naman ni Moises kay Maxine ang dyaryo na muntik na itong nakita na kanyang ama kanina. Ang sabi ni Maxine na itapon na lamang niya, baka may makakita pa ng iba at makilala pa si Rafael. Napapansin ni Maxine ang pag-alala ni Moises at baka may makakilala sa kanila dito sa Pilapil. Kaya sinabihan ni Maxine si Moises na huwag na itong mag-alala. Di ba sabi niya na safe sila dito sa Pilapil? Basta lang huwag niya ipakita sa kanyang ama ang dyaryo para sigurado sila nito. Sinabi naman ni Moises kay Maxine na napakaswerte nila sa kanilang ama dahil inaalala nito ang kanilang kinabukasan ni Maki. Ang sabi ni Maxine na ganun din naman si Mang Istong. Ang sabi ni Moises, oo naman, mahal na mahal siya na kanyang ama. Pero ang kanyang ama ang mas dakila kasi mas mahirap magmahal na hindi mo kadugo. Napakadami niyang ibinigay na problema sa kanyang tatay Istong. Pero hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin siya nito. Hindi siya iniwan. Nagtanong si Grace kay Rafael kung kaya ba niyang mamuhay sa ganitong lugar. Ang sagot ni Rafael, oo naman. Pero hindi naniwala si Grace sa sinabi ni Rafael dahil alam niya na hindi ito ang kinalakihan ni Rafael. Kaya alam niya na hindi ito sanay na mamuhay sa ganitong pamaraan. Hindi katulad sa kanya na sanay na siya. Dahil sa ganitong lugar siya lumaki, ang kanyang ama ay isang mangingisda habang siya ay gumagawa ng daing at nagtitinda. Ang sabi ni Rafael, nabanggit sa kanya ni Moises na tumutulong ito sa pagtitinda. Ang sabi ni Grace, oo, ang lakas na magbinta ni Moises. Papano kasi, dinadaan niya sa kanyang pagpapakyut. Sinabi ni Rafael kay Grace na nasabi sa kanya ni Moises na ampon siya. Ang sabi ni Grace, nakita nila ito sa bangka. Kasi nung nakita nila si Moises noon, mukhang anghel. Kaya naaawa sila kay Moises at inampon nila ito. Ang sabi ni Rafael na hindi daw naging okay kaagad sina Moises at Mang Istong. Ang sabi ni Grace, hindi nga.
Ang kanyang ama kasi sobrang galit sa mundo, sa sarili, nang dahil sa nangyari sa kanyang ate Christine. Isang araw hindi na bumalik sa kanila ang kanyang ate Christine. Yun pala namatay na ito. Pero nung panahon na iyon, hindi pa nila alam ang totoong nangyari sa kanyang ate Christine. Sobrang galit ang kanyang ama, kaya si Moises ang napagbuntungan niya. Nagtanong si Rafael kung hindi ba nila sinubukan na hanapin ang ina ni Moises. Ang sagot ni Grace na sinubukan syempre lalo na si Moises, kaya nasaktan ang bata dahil alam ng mga magulang ni Moises kung saan nila ito iniwan. Pero kahit minsan, hindi siya hinanap o sinilip man lang. Nagtanong ulit si Rafael kung paano na ang nangyari kay Christine. Ang sagot ni Grace, sabi nga ni Moises na walang kahit sino ang makakalusot sa Panginoon. Kung sino man ang may kasalanan sa nangyari sa kanyang ate Christine, mananagot ito. Gustong gusto na nga sabihin ni Rafael kay Grace ang katotohanan, ngunit hindi pa ito ang tamang panahon dahil dapat muna niya hanapin ang pumatay kay Christine. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napanood nga sa telebisyon ni Mang Matias ang pagiging wanted ni Rafael at kinakabahan silang lahat dahil nakita ito ni Mang Matias. Pinatay kaagad ni Maxine ang telebisyon para hindi makapag-isip ng husto ang kanyang ama. Pero mukhang nagdududa na nga si Mang Matias sa katauhan ni Gabriel. Gayon pa man, nakisali na nga si Eleazar sa pagrarally ng mga taong bayan na pababain sa pwesto si Juancho at pabalikin siya sa kanyang pagiging presidente. Ilalaban ni Eleazar ang kanyang karapatan at gagawin niya ang lahat para maibalik sa kanyang kanyang pwesto upang pagbayarin na niya ang lahat ng taong naging sakim sa kapangyarihan. Ngunit inutusan ni Jaime si Juancho na huwag niyang papasukin ang mga taong nagrally at pati na si Eleazar. Gagamitin nila ito ng dahas para matigil na sila sa kanilang ginagawa. Nagkaroon nga ng matinding riot sa pagitan ng taong bayan at ang mga kapulisan. Sinasaktan na nilang mga taong bayan at pati na si Eleazar. Dahil ito ang utos sa kanila ni Juancho. At titindi ang galit ni Eleazar dahil sinasaktan nila ang mga taong bayan na wala naman itong kasalanan na sinisigaw lamang nila ang kanilang karapatan. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.